So, hello guys, good morning. Good morning to all, Sali Faustino, lahat ng mga subscribers natin. Deeply thank you so much. From the bottom of my heart, thank you na nakakuha tayo ng maraming views. So, ligo ko guys. Magsuklay tayo ngayon. So, sa mga lahat ng silent viewers ko, maraming maraming thank you sa inyo. So, naligo ako. Dahil may appointment ako ng 8:30 na 9 ng umaga. Pupunta tayo sa massage. Kailangan maligo tayo. So, suklayin ko muna yung buhok ko. Tapos ngayon guys, medyo basa pa yung buhok ko. So, maraming maraming thank you again sa lahat ng mga new subscribers natin. Sa mga 533 na yung subscribers natin. So, bali, real subscribers natin yan. Organic viewers natin. Thank you so much. So, again guys, maglo-lotion ako. Yeah. So, lalagay tayo ng lotion. So, shout out ko guys yung anak ko na nagbigay ng gift sa akin ng Apple Watch, si Alfrelan. Lalagay tayo ng lotion para yung balat natin laging firm siya. O hindi ka agad mangulubot. So, lalagyan din natin yung legs natin. So, ganyan ako guys, kataba. Sobrang mataba. So, yun lang guys, no? Maraming thank you ulit. Shout out sa lahat ng mga kababayan natin, sa lahat ng mga overseas Filipino workers sa iba't ibang panig ng mundo na nagtatrabaho. Lagi kayo mag-iingat. So, time check tayo guys, 7:25 ng morning dito. So, November 8 today. So, yun lang guys, no? Thank you, thank you sa inyo and see you sa ating next video.